Magandang araw muli sa inyong lahat. Welcome back po muli sa ating channel, God's Word, Read Scriptures. At ngayon po, magpatuloy na po tayo sa ating pong pagsagot sa inyong mga tanong. So basahin po natin itong nagtatanong po sa ating YouTube channel. Basahin po natin. Ano po ba ang mga anghel sa pagkaunawa mo? So dito po, hindi po dapat nating manggaling sa ating unawa, kundi ipapaunawa po ito sa atin ng kasulatan. So doon natin mababasa. Tandaan po natin, maunawaan natin ito kung mababasa natin sa kasulatan. So yun po ang ating isasagot. Mga kapatid, bago po natin sagutin ang kanyang katanungan, nais ko po munang basahin itong Aklat ng Kawikaan 28:11. Ito po ang nilalaman, basahin natin. Ang mayamang tao ay marunong sa ganang kanyang sarili, ngunit ang dukha na may unawa ay nagsusuri. Ngayon, bigyan po natin ito ng comparison. May isang taong mayaman, ibig sabihin marunong siya, pero yung kanyang karunungan galing lang sa kanyang sarili. Amen? Ngayon naman, yung dukha o mahirap, pero may unawa, ang ginagawa po niya ay inaalam niya ang lahat ng bagay. Ibig sabihin, sinusuri muna niya. Nang sa ganun, hindi siya magkaroon ng failure sa mga bagay na kanyang gagawin. So nakita po ninyo. Ngayon, ganito rin po tayo sa espiritual. Kailangan nating suriin ang mga bagay-bagay para magkaroon tayo ng pangunawa. So kaibigan, hindi po manggagaling sa akin ang unawa. Maunawa lang natin ito, babasahin natin sa kasulatan para magkaroon tayo ng tamang unawa. Ngayon, ang tanong, para masagot natin, babasahin natin sa kasulatan. Hindi manggagaling sa aking unawa ang sagot. Ano po? So ulitin ko po ang tanong ninyo para maunawaan natin at masagot natin sa pamamagitan ng kasulatan. Ano po ba ang mga anghel sa pagkaunawa mo? So ngayon, para maunawaan po natin, tandaan po natin, hindi manggagaling sa ating sariling unawa. Kung marunong ka, may dunong ka, may kaalaman ka, dapat niyang kaalamang yan nagmula sa Diyos. Ang Diyos ang nagkaloob, ang Diyos ang nagbigay sa iyo para masabi mo yung katotohanan. Amen? Kaya kung manggagaling lang sa iyong sarili ang kaunawaan, baka pwedeng mahaluan ito ng kasinungalingan. Amen? So ito po yung sagot para maintindihan natin ano ba ang anghel. Basahin natin dito sa mga sulat ni Apostol Pablo, ano po, sa aklat ng Hebreo, chapter 1 verse 14. Ito po yung paliwanag ni Apostol Pablo, no? Hindi ko paliwanag para maintindihan natin at maunawaan ano ba yung anghel. Ang sabi ng kasulatan sa mga sulat ni Apostol Pablo, kung ganon, ang mga anghel ay mga espiritong naglilingkod lang sa Diyos at sinusugo niya para tumulong sa mga taong tatanggap ng kaligtasan. So ito po yun. Ang mga anghel po ay mga espiritong naglilingkod sa Diyos. Amen? Bakit? Para maintindihan natin, sila pala yung mga isinusugo mula sa langit para maihatid ang mabuting balita. Unang-una, isinugo itong anghel na ito para makipag-usap kay Abraham. Ito po'y napag-aralan natin yung tatlong bisita ni Abraham habang siya'y nakaupo doon sa puno ni Mamre, ano, na nagtayo siya ng tolda. Merong pangako ang Diyos sa pamagitan ng anghel na dala-dala ng mensahe na magkakaanak sila, silang mag-asawa ni na Abraham at si Sarah. Alam naman natin si Sarah ay baog, hindi magkakaanak. Subalit yung mensahe na dala-dala ng mga anghel na naiparating kay Abraham at kay Sarah. At natupad yon noong sinabi ng anghel na matutupad ito pagbalik niya. So nung bumalik po yun, ibig sabihin pinangakuan sila na magkakaanak sila at nagkaanak nga na ang pangalan ay si Isaac. Ano po? O ito pa isang halimbawa. Isinugo din po ng Diyos, yung anghel ng Diyos, sa pamagitan ng punong nagliliyab. Kaya nakausap ni Moises ang Diyos sa pamagitan ng anghel. Nakita po ninyo? So, ibig sabihin, yung anghel, tamang-tama, isinusugo para tumulong sa mga taong tatanggap ng kaligtasan. Amen? Kaya yun po, naligtas po yung bayang Israel sa pagkaalipin doon sa Ehipto. Sa tulong po ni Moises, nakinig siya sa mensahe ng anghel para matanggap nila yung kaligtasan. So, malinaw po ba? So, alamin natin sa kasulatan para malaman natin ano po, yung mga anghel ay sinusugo. Basahin natin dito sa Aklat ng Exodus chapter 3 verse 1. Ito po ang nilalaman ng kasulatan. Basahin natin. Isang araw, binabantayan ni Moises ang mga hayop ng biyanan niyang si Jethro na pari ng Midian. Dinala ni Moises ang mga hayop malapit sa ilang at nakarating siya sa Horeb, ang bundok ng Diyos. Nagpakita sa kanya roon ang anghel ng Panginoon sa anyo ng naglalagablab na apoy sa isang mababang punong kahoy. Nakita ni Moises na naglalagablab ang punong kahoy pero hindi naman nasusunog.
So dito makikita po natin dito sa verse 2, nagpakita sa kanya roon ang anghel ng Panginoon. So hindi mismong Panginoon ang nagpakita, kundi yung anghel ng Panginoon upang sabihin ang mensahe ng Panginoon kay Moises. So malinaw po. So yung anghel po ay sinusugo. Ngayon, para mas maintindihan natin, meron din tayong babasahin na ganito sa mga sulat ni Apostol Pablo kasi sa bawat panahon may isinusugo ang Diyos. Sa panahon ni na Abraham at ni Moises, anghel po yun. At pagkatapos ni na Moises, dumaan ang iba't ibang panahon uli, mga propeta naman. At later on, dahil papasok po yung bagong tipan, yung kanyang bugtong na anak naman, isusugo na niya. Bakit? Para dito po makikita natin yung kakompletuhan ng mga mensahe ng Diyos para ipaunawa sa mga Israelita at hindi lang sa Israelita, sa lahat ng tao. Kaya na kay Kristo po yung huling sugo na kung saan ay makita natin yung mensahe ng Diyos. At sa panahon din natin ngayon, wala nang isusugong mga anghel. Huling sugo na po yung ating Panginoong Hesukristo. Kaya basahin po natin dito sa aklat ng Hebreo sa mga sulat ni Apostol Pablo. Basahin natin. Ngayon, basahin po natin dito sa mga sulat ni Apostol Pablo para maintindihan natin ang mga sugo ng Diyos para madala yung mensahe ng Diyos. Okay? So sabi po dito, Hebreo 1:1, basahin natin, ang Diyos na nagsalita ng unang panahon sa ating mga magulang sa iba't ibang panahon at sa iba't ibang paraan sa pamagitan ng mga propeta. So dito pa lang makikita natin, no? Yung Diyos pala nagsasalita nung unang panahon. Ibig sabihin, sa bansang Israel po para maiparating yung mensahe ng Diyos, sa pamagitan po ng kapangyarihan ng Diyos, nagsasalita ang Panginoon na mayroong isinusugo. Kaya sinasabi dito, sa iba't ibang panahon, sa iba't ibang paraan. Kaya kahit po magkakaibang panahon, iba't ibang paraan, ano po ang paggamit ng Diyos para maihatid yung mabuting balita. Kaya iba't ibang panahon yan. Nung panahon po nila, mga anghel mula kay Abraham, kay Moises, anghel po ang isinusugo ng Diyos para maihatid yung mabuting balita. At ngayon naman, para makita man natin, maging si Moises na isang propeta na ginamit ng Diyos para maihatid din po yung mabuting balita. At dumating po at ibang mga propeta na kung saan ay ginamit ng Diyos para maihatid yung mabuting balita. After a while po, nung ang Diyos po ay nagsusugo, mismo yung kanyang anak na ang sinugo. Kung itutuloy natin sa verse 2, para maintindihan natin, mismo yung kanyang anak naman ang kanyang isinugo. Sabi dito sa verse 2, ay nagsalita sa atin sa mga huling araw na ito sa pamagitan ng kaniyang anak. So, ibig sabihin po, natapos na po yung pagsugo ng mga anghel, ng mga propeta, at ngayon naman nakita natin yung sa huling araw, ibig sabihin, yung huling panahon po ng lumang tipan, bago pumasok ang bagong tipan, at si Kristo po yung, at ang ating Panginoon Kristo naman, ang ginamit ng Diyos para maihatid ang mabuting balita. So nakita po ninyo, no? Ulitin ko para maintindihan natin, ay nagsalita sa atin sa mga huling araw na ito sa pamamagitan ng kanyang anak na siyang itinalaga na tagapagmana ng lahat ng mga bagay na sa pamamagitan naman niya'y ginawa ang sanlibutan. So malinaw po, no? Kaya nga po para maintindihan at maunawaan natin, nakasulat para maunawaan po natin. Ngayon, kaibigan, malinaw po ba sa iyo ang tanong na ito na kung saan ay ano po ba ang mga anghel? Ang ating natuklasan at para maunawaan po natin, ito po ay nakasulat sa aklat po ng Hebreo chapter 1 verse 14. Ano po ang nilalaman? Basahin muli natin. Kung ganoon, ang mga anghel ay mga espiritong naglilingkod lang sa Diyos at sinusugo niya para tumulong sa mga taong tatanggap ng kaligtasan. So yun po ang mga anghel. Mga lingkod ng Diyos o anghel ng Diyos, ito po yung mga espiritu. Amen? Na kung saan mga nag-ahatid po ng mabuting balita at yung balitang iyon mula sa Diyos. So ginagamit ng instrumento ang mga anghel para maihatid ang mabuting balita. So yun po, the messenger din po ang mga anghel para maintindihan po natin, no? Kaya kung tagahatid po ng mabuting balita, kaya sinugo ng Diyos, ng anghel ng Diyos, ang anghel, kana Abraham, kana Moises, at iba pa. Ngayon po mga kapatid, kaya ho, isinama ko itong Hebreo 1:2, dahil nga po, yung anghel sa panahon natin ngayon, hindi na isinusugo.
Kaya nung sinabi po dito, no, basahin natin. Hebreo 1:2. Ngunit nitong mga huling araw, nangusap siya sa atin sa pamagitan ng kanyang anak, sa pamagitan niya nilikha ng Diyos ang sanlibutan, at siya rin ang pinili niyang magmay-ari ng lahat ng bagay. Kaya po binasa ko ito, no, dahil nga doon sa panahon ni na Abraham at ni na Moises, anghel. After ng mga anghel naman, mga propeta. At nitong huling araw, yung kanyang bugtong na anak ang isinusugo. So, ibig sabihin, wala na sa panahon natin ngayon ang mga propeta at mga anghel na susuguin pa. Kaya binasa natin ito dahil itong mga huling araw, ibig sabihin, si Kristo na po yung naghatid ng kompletong mensahe sa sanlibutan. Kaya kung pakikinggan po natin ang mga mensaheng ito mula sa Diyos, ay ikaliligtas po natin. Kaya nga, huwag po tayong maging matigas ang ulo. Yun po ang sinasabi ng kasulatan. Basahin natin. At huwag maging gaya ng kanilang mga magulang, may matigas na ulo at mapaghimagsik na lahi, isang lahing di naglagay sa matuwid ng kanilang puso at ng kanilang diwa ay hindi tapat sa Diyos. Yan po ang nangyari po sa mga Israelita. Kaya nga po mismo yung bugtong na anak ay sinugo para ihatid yung mabubuting balita mula sa Diyos. Basahin din natin sa ibang salin. Salmo 78:8, upang hindi sila maging katulad ng kanilang mga ninuno na matitigas ang ulo, suwail, hindi lubos na nagtitiwala sa Diyos at hindi tapat sa Kanya. So ito yung mga ibang mga Israelita na kung saan ay naging matigas ang ulo, no? Kaya maging tayo, huwag din po tayong gagaya na maging matigas ang ulo. Sumunod po tayo sa nagsasalita na nagmula sa langit. At iyon po ang ating Panginoon Kristo na isinugo na ng Ama, sapagkat yan na po yung huling sugo na isusugo dito sa mundong ito. Kaya itong Ebanghelyo ng Diyos o itong mabuting balita na nakasulat sa banal na kasulatan, pag binabasa po natin, uunawain natin, iintindihin natin, nang sa ganoon makatanggap din tayo ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. So salamat pong muli sa inyong panahon. Naway nadagdagan po ang ating kaalaman sa mga bagay na nakasulat. So salamat po sa inyong mga tanong at komento. Naway patuloy po tayong sumuporta sa ating channel. Like and subscribe lang po para magpatuloy po tayo sa ganitong pag-aaral ng salita ng Diyos. Hanggang sa muli po ng ating pag-aaral, muli nating ibalik sa Diyos ang kapurihan, kadakilaan at kapayapaan sa ating Diyos Ama at sa kanyang bugtong na anak na si JESUS Kristo. Amen.